So this is the moment guys. Ito talaga yung moment na nakakapanghinayang talaga. Kawawa yung mga tanim. So itong kalabasa ko, may ano, may tatlo, tatlo na pwedeng ma-harvest. So yan yung isa. Saka andun yung isa. At saka ito. So dito naman sa zucchini, kung kailan palamig na, saka para dumami lalo ang ano, ang bunga. So merong uh, meron doon. So dito din. Ayan, mga maliliit pa. At dito may nakikita ako na grabe ang laki. Mas malaki pa dun sa ano, sa nai-harvest ko nung last time. Ito siya. So yung tanglad ko from Philippines, halos di na makita, andito siya. So tanggalin ko siya dyan. May isa na ako dun sa paso, pero ito tanggalin ko din at i-transfer ko siya sa paso. So doon tayo. So tingnan nyo guys, mga kamatis ko oh. Ang daming bunga. Sayang talaga, sayang. Sayang na sayang. Ganito talaga pag ganitong taon, pa-autumn, makakasad talaga tingnan tong mga tanim. Oh, ayan, yung iba. So half red at saka half green siya. Pwede itong tanggalin. So tanggalin ko itong ano, itong iba na yung kanang gulang na ba, pahinugon na lang sa sulod. Daghan kaayong bungang kamatis, oh, ang daming kamatis. So ito namang talong ko, o, tingnan nyo, ang daming bulaklak sana, ang daming bulaklak. Pero this this week talaga ano siya, mag down talaga ang temperature. So siguradong maano ito, masisira talaga siya. Sayang, sayang na sayang. Ang daming bulaklak oh. At saka itong isa nga oh, may ano na, may bunga. Oh, ayan. Oh, may bunga na. So dito naman guys, yung uh, bell pepper ko. Ayan. May mga maraming bunga rin oh. Maliliit pa itong iba. At saka yung isa, yung last time pinakita ko sa inyo, ayan siya, mas lalong lumaki. So itong klase na ano, red bell pepper ito. Kaya hinintay ko na uh, mag-red siya dito sa ano niya, sa puno, yung sa tanim niya. Pero hindi talaga, hindi siya ma, hindi ito ma, masisira lang ito. Kaya tanggalin ko na ito kahit ano pa, kahit green pa. Grabe ang laki niya oh. Mas lalo siyang lumaki. So at dito naman may jalapeno ako. Ayan.
Lumaki na din siya. Itong dalawa lumaki na siya. At saka may ano pa, may iba dito oh. Oh, ayan. May coming pa na bunga oh. Ano nga bulaklak. Sayang. Pero ito, i-transfer ko ito sa paso. Ayun, yung isang zucchini pa. Ayun. Dito yung ano ko guys, yung tanglad ko from Philippines. Ayan. Gwapa kaayo. And then, yung sitaw ko naman, gapang lang ng gapang, hindi man ano, walang bunga. Yung sitaw ko, yung string beans, yung kagaya dun sa atin sa, sa Pinas. So, ayun yung isang ano, kalabasa. So, ito pala yung ano ko, yung sayote ko. Ayun. Maabutan din ito ng ano, ng lamig. Ay, nako. Dito din, may kamatis, oh. Hindi na nakikita yung ano ko, yung basil ko. Andun siya, oh. So, yung beans ko, yung purple beans ko. Ayan. So, dito, ito yung kalamansi ko. Tinanim ko din ito nung summer. Galing Pilipinas din ito, yung seeds nito. So, ayan, maliit pa siya. Bagong tanim ko ito at may dalawang gabi. Ayan, ipasok ko ito. Kaya, niready ko na siya dyan. So, andito guys, oh, ang daming bunga ng kamatis. Ay, nako. Pilipinas, dalhin nyo nga dito yung ano, yung init. Kahit isang week lang, baka mag-ano na ito, magpupula ito agad. Itong mga bunga. Sayang na sayang talaga. Ay, nako. Ba't ganon?